What's up mga kaalat and welcome back sa aming channel guys. For today's video, eh dumayo pa kami dito sa may sa Morong Bataan yan.
Morong, Bataan.
Siyempre since uh, malapit lang sa amin to sa Olongapo, dinayo na talaga namin to guys. Itong uh, napakagandang resort nito guys. Ang Yuki.
Isa pa, Yuki.
Yuki's Resort at ang Sulok. Ayan guys, magkatabi lang to na resort. Tignan nyo naman, pool.
Tingnan nyo, ang ganda. Di ba?
Pagkatapos guys, tignan nyo yung likod.
Ganda, oh.
Tignan nyo yung likod.
Yan. Yan. Di ba? Saan ka pa? Pumunta ka na rito.
So guys, samahan nyo kami dahil dito kami mag-i-stay ngayong gabi at uh, syempre, magre-relax-relax muna kami ni Papa. Go!
Two seconds earlier.
So guys, welcome to Sulok Beach Resort. Tara. Good afternoon po. Oh, dito tayo sa Sir Nick. So, sige sa atin Sir Nick kung ano ba. Ah, sir, ano ba pwede namin nandito? Ano ba pwede namin uh, tulugan? Ito pwede mga tumatulog kahit saan itong tatay ko.
Ito lang, ito, ito, ito.
<laughs> So sir, ano ba yung mga ano? Ano ba yung mga usually ino-offer niyo po dito sa ano, Sulok Beach Resort?
Bali sir, ang usually in-offer po namin dito is uh, room accommodation. So, meron po kami sir, uh, family room, good for seven po siya.
Okay.
And then meron naman po kaming barkada room, good for four. And then uh, couple po, good for two po siya. And then sir, pagka po nandito kayo, so may, makikita niyo po dyan yung aming uh, infinity pool. Front beach po siya.
Yeah.
And then sa may beach po namin sir, wala po kayong maaapakan na kahit na isang bato. Yun po yung ina-assure namin sa inyo.
Nice. So guys, pag may nahanap akong bato dito. <laughs>
Hindi natin ba to?
So yun ang gagawin natin ngayon. Ayun ang trabaho pala namin ni Papa, maghahanap kami ng bato dito.
Wala akong makikita bato dito ito.
Pag, pag wala kami nakita ng bato dito, pag may nakita kami bato dito, sir, lilibre nyo kami ha.
<laughs> Sige sir, wala akong problema.
Libre ha, oh guys ha. Narinig nyo, libre kami dito ha. Let's go!
What's up mga kaalat?
Sure!
Andito ako sa Sulok at sa Yuki. Guys, tingnan nyo kung anong ganda ng pupuntahan namin. Guys, tingnan nyo. Saan pa kayo? Kung gusto nyo talagang pumunta ng Pilastomka at tahimik, dito na lang kayo. At tingnan nyo kung ano mga magagandang makikita nyo. Okay? Ito, mga room nila. Ayan. So guys, ang ganda. At saka guys, tingnan nyo yung mga swimming pool nila. Tingnan nyo yung swimming pool. Ito, papakita ko sa inyo. Ito guys. Ang ganda, di ba? Saan ka pa? May pambata, may pangmatanda. Saan ka pa? At isa pa, ito maganda. Tapat na tapat sila sa beach resort. Di ba? Ngayon, ang aanin ko, ito guys, May mga, may mga kayong table, ano, kung ano gusto nyo. Kung gusto nyo, pambata, pwede na dyan. Malinis. Wala na kayong ibang mahanapin pa. Tignan niyo yung view. Ang ganda. Diba? Wala nang ibang hanapin. The best in the best. Guys, kaalat. Pumunta kayo dito. Siya nga pala. Mapakilala ko sa inyo yung pinakamay-ari dito. Ito guys. Sir, ito nga pala, ang pinaka-bossing ko. Ito ang pinakamay-ari dito.
Ay, hindi po. Wa- Taga-walis lang po ako dito.
Ito ang pinakamay-ari dito.
Hello po.
Kaya, sabihin nyo na kung saan kayo pupunta.
Oh.
Dito na.
Sulok Beach Resort Hotel.
Sulok Beach Resort and U K.
Oh.
The best in the West. Simple lang, pero um, ito talaga <laughs> kung ano.
Hindi po, bata niyo lang po ako, Tatay Boy. Pinakabago sa Morong to, six months old pa lang.
Ayun. Yun nyo. Papasok tayo ngayon.
Amoy bago pa ho yan.
Ito. Ito ang kwarto nila. Meron kang T V. Ang ganda ng pinaka-C R nila. Malinis. Meron kayong ano. At isa pa. Saan kayo makakita ng ganito na tatlo? Diyos ko po. Pilat na pilat ka, lalo na ako pag pumunta ako dito nakahiga. Ah! Tapos, manood ako T V. Shit! Ang ganda. Yan ang pinaka-kwarto nila. Labing lima. Labing lima pa, dalawampu.
twenty po yan.
Oh, dalawampu. Dalawampu. Isa pa lang pinapakita ko sa inyo. Sample pa lang yun. <laughs> Baka pag nakita niyo iba. Thank you, thank you.
Sige po.
Ang gaganda ng kwarto ang ginawa rito. Pupunta kami sa taas. Meron pang taas to. Hindi lang dito sa baba. Let's go! <laughs> Dalawampung kwarto to po. Dalawampung kwarto. Dito yung mga satisfies na talaga kayong satisfies na tahimik. Walang ano, dahil tabi ng beach, swimming pool. Guys, tingnan nyo. Kung mga isa, dalawa, kahit sampung tao pwede dito. Wala kayong ibang hanapin pa. Pag gusto nyo magpahinga, andito lang kayo. At tignan nyo pag sunlight, makikita nyo yung araw sa umaga. Tapos chill-chill lang kayo, inom-inom. Makikita yung beach, ang ganda. Mabango, Diyos ko. Wala kayo upuan sa loob. Dito kayo umupo. May sarili kayo lamesa dito. Pag ganun-ganun ka lang, nakikita mo yung mga kamag-anak mo, yung mga pamangkin mo, mga apo mo, naliligo. Pwede mo silang tignan. Di ba? Sa umaga, ang ganda rito. Baka ganyan ka lang, oh. Feeling gwapo, di ba? <laughs>
Guys, tuwan-tuwa si Papa.
Okay, guys.
Sobrang tuwan-tuwa. Alam mo kung bakit?
O bakit?
Kasi yung rep dito sa may pinuntahan namin, punong-puno ng Red Horse. <laughs> Punong-puno ng Red Horse, guys.
Open. Para sa akin daw lahat yun, ubusin ko.
Para daw sa kanya yung ano dito, pinuntahan.
Ako, hindi naman ako ganun.
Naku, mapapagastos na naman tayo dito. Red Horse, baka naman!
Putang ina!
<laughs>
Red Horse! Alam mo na.
So, ikutin natin to guys. Papakita namin sa inyo kung gaano kaganda tong place na to. Saan talaga si Love? Ito sa'yo.
Loko mo na itong hayop ng ano ko. Ang payat-payat ko na. Ang payat ko na. Putang ina mo ka. Baka sabihin, heke, tadyak kita. Matutulog na ako, gago.
Mahirap pag may kasama ka talagang sanay sa kalsada lang. <laughs> Tignan yung ginagawa. Nakahiga dun sa may gilid lang.
Gago.
O, tignan mo.
Mas malamig dito, gago. Satisfied to. Oh, uh, saan ka pa?
Natutulog na siya. Maaari ba? Tignan nyo naman guys. Nakahiga na agad. <laughs> Kanina ko pa. Yan ang hirap pag ano, oh, gising na yan. Yan ang hirap pagka ano eh, pagka alak, inom ng inom ng alak, ganyan, ganyan. <laughs> Mamaya, samahan nyo na kami dahil maliligo naman kami mamaya dito. Nakita nyo na ba yung pool? Naku, pinakita nyo yung pool, guys. Ganito, wala. Magmumukhang ano to. Magmumukhang dilis to dun sa... <laughs> Magmumukhang dilis to sa swimming pool, mamaya. Gising na. Guys, gising na. Uy.
Oras na ba?
Ligo na tayo. Shh. Pa! Pa! Hindi na ako naririnig. O kanina pa nagmamadali ito guys eh. Ayan na. Inantay lang daw niya medyo umano yung araw. Wow, ganda! Ligong-ligo ka na?
Oo.
<laughs> May dagat bang pababaw, palalim? Ano yun? Malalim dito, pababaw.
Dagat,
Boy, baka malalim na dyan naman. Akala ko malalim na. <laughs> Nag-swimming-swimming ka sa babaw pala. Woo! Sarap buhay ah. Ha? <laughs> Sunbathing, sunbathing ka lang?
siyempre, para may gumanda, gumanda kulis sa mukha ko.
Tapos ganyan yung ano. <laughs> Ligo na, swimming na oh.
Dito na, giniginawa ko.
<laughs> Sunbathing?
Ang betting.
<laughs> Meron siyang sinasabi guys. Sinasabi mo?
Tang ina mo, tignan mo. Dito walang bato, di ba? Dito tingnan mo yung bato dito.
<laughs>
Puting-puti, ba?
Di ba sabi niya kanina wala daw bato?
Sir!
Ngayon nakahanap ka na, sabi nakahanap ka na ng bato.
Akala ko walang bato rito.
Kita ito, ganda sir, oh. Puting-puti. Dito, puting-puti yun ba to?
Sir, ano, nakahanap na, nakahanap ng bato. Akala ko ba walang bato?
Asan po ba yung bato, sir? <laughs>
<laughs> Pan-design yan eh.
Ay, ganun ba?
<laughs> Sarap yan.
Oo. Ano ba sasawan dito?
Eh.
Ito, ito.
Ang alin?
Sasawan.
Kahit saan dyan, pwede mo isawsaw.
Ipagsawa, no?
<laughs> Akin to. Wala kang magka manghihingi nito ah. <laughs>
Mahilig kita lang dyan, tangina mo, wings. Binibig sa akin wings, putang ina yun, sa pante, hayop ka.
Yung ma- <laughs> Yung matigas.
Ina mo.
Gwapo daw eh. Mukhang ano eh. Mukhang, ano, mukhang mumbutiki.
Mga, ang ina mo.
<laughs> So guys, ayun nga, may sabihin kami sa inyo.
Tantado.
Naku, maagang, maagang, maagang pamaskong handog to ng Sulok Beach Resort Bataan.
Yan, sulok, sulok.
Guys, ganito ha, makinig kayo maigi.
Ayan, sige, makinig kayo.
Makinig kayo maigi. Makinig ka rin ha, suma sumali ka.
Oo, oh, makinig din ako. Oo, oh, sige.
<laughs> Mamaya manalo tayo.
Okay.
So guys, ganito.
Yan.
Ganito lang ang gagawin nyo. Ilalike nyo lang, ilalike nyo lang ang page, Facebook at ang Instagram nila. Like, share, and follow nyo lang yung mga social media account. Ito, ito, ito.
Ayan, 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 ayan.
Ng Sulok Beach Resort Bataan. Ayan guys.
Morong Bataan.
Tapos, ayan. Pagkatapos guys, ito ha, fifteen sa inyo ang mananalo ng tagwawan.
Magkano?
Magka, fifteen ang mananalo ng tagwa one thousand pesos, guys.
O, fifty. Magkano nga? Oo, oh, putang ina mo.
Ilalike nyo lang, ilalike, share, follow.
Share at follow and wala na, wala na.
Ano? Wala na. <laughs> Screenshot nyo, tapos send nyo lang dito sa account nila, guys. Sa account nila, sa account nila, isi-send nyo lang, guys.
Okay.
Tapos sila mamimili at pwede kayo manalo ng tagwa one thousand.
one thousand pesos for each, ha?
Guys, fifteen sa inyo. Yeah, fifteen ha.
fifteen thousand din yun. Tangina niya.
Sana ako, pengin, pengin naman ng one thousand. Pengin naman kami one thousand.
Wala akong barya.
<laughs> Ayun na, huwag nyo nang antayin agad. Ngayon, pag napanood nyo na agad tong video namin, guys, ganoon lang gawin nyo. Tapos, sunod-sunod kayo, sumunod kayo sa mga video na na-upload nila, guys. Dahil syempre, marami silang mga promo, guys, eh. Balak nyo na mag-outing mga pamilya, barkada.
Dito kayo sa sulok.
Ayan, dito kami. Sobrang nag-enjoy kami. Nag-enjoy kami talaga ng sobra, sobra. Maraming maraming salamat, Sir B J.
C J, maraming salamat sa iyo.
Ayan, kila Sir Nick.
I hope you have many, many blessings to come. Ang galing mo makisama.
Sa lahat.
The best ka.
<laughs>
Pinabusog mo kami.
Sa lahat ng mga ano din, sa lahat ng mga staff nila na sobrang mabait.
<laughs> Ayun, yung mga staff, mababait talagang inano kami, sinuportahan kami.
Sobrang mabait nila. Maraming maraming salamat.
Isipin nyo ha, pati langaw, alam nila kung meron o wala.
<laughs> So guys, ha, alam nyo na.
<laughs> Magaling, magaling, magaling.
Alam nyo na yung mga gagawin nyo, ha. Pero naman sa amin, guys, don't forget to
Subscribe and share our channel. Totoo po yun? <laughs>
<laughs> Thank you guys! Thank you!